Magandang hapon po, attorney. 60 years old na po ako sa isang kumpanya, tapos 20 years ako nagtrabaho sa kanila. May separation pay po ba akong makukuha?
Senior citizen. Ano?
Oo, senior citizen siya.
Oo.
Ah, separation. Bakit? Ano yan?
Ang tanong po niya. 60 years old daw po siya, Chief.
Hindi kompleto.
20 years in service.
Depende. Paano separation? Retirement saan niya? SSS meron. May makukuha. Kung nagbayad ng SSS. Ngayon, kung may CBA, mayroong separation na pinag-usapan, makakakuha.
CBA, Collective Bargaining Agreement.
Yun.
Ngayon, kung voluntary ang resignation, walang separation pay.
Eh,
Okay? Depende yan sa polisiya ng kanilang kumpanya at dun sa pag-uusap ng mga empleyado.
Kumpanya.
Okay? At sa kontrata niya.
Yeah.
Okay? May mga kumpanya nagbibigay ng separation pay. Meron. Diba, JC?
Yes, Chief. Lalo na kung matter of policy siya, company policy, or may history, principle, policy, yun po.
Saka may CBA. Okay, sige. Talagang ganyan.
Okay.
Kailangan nating alamin ang batas para hindi tayo magkamali. At punta po kayo sa pinakamalapit na PAO office para magkaintindihan. Baka meron silang CBA, ano?
Yes.
Opo.
Contract Bargaining Agreement.
Collective Bargaining Agreement.
Agreement. Ayan, collective.
Okay.